Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay mayroon po akong ituturo sa inyong isa na namang karunungan. At ang karunungan pong ito ay napakamagaling po at napakamabisa. Ito po ay para maiwas kayo sa mga sakit. Tulad po ng pananakit ng katawan, sumasakit ang ulo, pananakit ng tiyan, sipon, ubo, trangkaso, at ano pa mang mga sakit na inyong mararamdaman. At kung sakaling natamaan din po kayo ng mga sakit na ito, ay magagamot din po ito. Ito po ay pang-iwas at panggagamot. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Kung kayo ay naghahanap ng mga karunungan upang maproteksyonan ang inyong pamilya sa posibleng pagkakasakit po ng trangkaso, sipon, ubo, lagnat, pananakit ng kalamnan o ano pa mang mga sakit na maaaring dumapo sa kanila, ay gawin lamang po ang karunungan na ito upang maiwas po silang lahat sa mga sakit. Kakailanganin niyo lang po na ibubulong po ninyo ito sa lagayan po ng inyong tubig. Halimbawa, kung kayo ay gumagamit ng jar na lalagyan ng inyong tubig, ay inyo pong uusalin ng 7 times ang mahiwagang salitang ito sa bunganga po ng jar ng tubig at pagkatapos ay hipan po at tatakpan po ninyo agad ito. Sa tuwing mauubos po ang inyong tubig sa jar at magre-refill po kayo ng tubig, ay uusalin po ninyo ang mahiwagang salitang ito. Pagkatapos ay inyo pong tatakpan at inyo nang gagamitin at iinumin. Maaari din po na inyo itong uusalin sa isang balding tubig at ipampaligo. Halimbawa po ay inyo itong ipampaligo sa maliliit na bata upang maproteksyonan po sila at maiwas po sila sa mga posibleng sakit. Ito po ang mahiwagang salita na inyong babanggitin.
Bago po ang lahat ay magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang Sumasampalataya at isunod po ang mahiwagang salitang ito. Decrecatum. Usalin po ito ng 7 times at hipan po ng pakrus ang jar ninyo ng tubig o isang balding tubig. At isunod din po ang mahiwagang salitang ito ng 7 times din po. Hoc est enim corpus meum. 7 times din po ang inyong pag-uusal sa mahiwagang salitang ito. At pagkatapos po ay hipan din po ng pakrus. At maaari na po ninyong inumin ang tubig o ipampaligo po upang maiwas sa mga iba't ibang klase po na sakit ang inyong pamilya. Paalala lang po na kapag inyo na pong nagamit ang mahiwagang salitang ito sa tubig, ay huwag na pong pahahakbangan, halimbawa ang inyong jar ng tubig o ang tubig po na iniligay ninyo sa balde, sapagkat ang tubig po pagkatapos ninyong mausalan ng mahiwagang salitang ito ay magiging sagrado po at magkakasala po kayo kapag inyo po itong hahakbangan. Isa po itong paalala na wag na wag po ninyong kakalimutan. Proven and tested po ang mahiwagang salitang ito upang maiwas po kayo sa lahat ng mga sakit. Sana po ay makatulong po sa inyo ito, mga kapatid, at gamitin po ito para lamang sa kabutihan. Maging madasalin at maging mapagbigay po sa inyong kapwa-tao nang sa ganoon ay uulanin po kayo o ibibigay po ng Diyos sa inyo ang biyaya na inyong hinahangad. Marami pong salamat sa inyong panonood, mga kapatid. Pakishare naman po at paki-like ng video ito. Salamat po at ingat po kayong lahat saan man kayong ngayon naroroon. God bless.